We will read a treaty in its ordinary sense.
Foreign authorities is a requesting state, be it a country, international tribunal or court, and Interpol. Again, mali kayo. Foreign authorities is a requesting state.
Hindi po, mali po kayo. Ang Convention on Treaties po sa international law, ang unang-unang rule doon, we will read a treaty in its ordinary sense, not in its technical sense. If it has a technical meaning, it shall be defined. But generally, we read treaties in its ordinary meaning. Doon nga po sa desisyon na sinasabi ng I C C na may jurisdiction sila, ang ginamit nilang mga diksyonaryo ay hindi po legal dictionary, Oxford Dictionary, sapagkat po ini-interpret nila yung treaty na ang sabi sa Convention on Treaty, dapat interpretahin natin na malinaw sa mga tao in its ordinary sense. At basta't sinabi niyong requesting, humihiling, ang ibig sabihin ng state, estado, bansa, hindi po international tribunal, hindi po international court. Kaya po sigurado akong mali kayo. With all due respect ha, G R three five eight zero.
At saka din, natatandaan ko pinag-usapan natin last week, dito kasi sa R A nine eight five one, klarong-klaro na sinabi na kung iyan man ay international tribunal, korte or state, pwede nating ipasa. Pero doon kasi sa bagong extradition rules ng Supreme Court, hindi nila binanggit ang korte.
Aha. Yes, correct ka dyan.
Requesting state lang.
Oo.
So, yun yung pinag-uusapan natin last week. Kung gusto ng korte na isama ang international courts, dito
Doon sa Rule on Extradition Proceeding, pwedeng pwede.
pwede.
Isang linya lang yan.
Oo.
Ang mga gumawa nito, mga matatalino eh. Mga maestrado ng Korte Suprema at meron pa silang mga katulong sa D F A, sa ilang pang mga ehensya ng gobyerno. At hindi nila nilagay na sakop ng Rules on Extradition Proceeding ang International Court na napakadali namang iligay kung gusto nila. Pero hindi nila iniligay. Ano po ang ibig sabihin nun? Limitado lang po ito between states. It is so easy to put it in the Rules on Extradition Proceedings, and yet the Supreme Court did not put it, was mindful enough not to complicate things, that it shall remain in its traditional view that it is only between states.